Mapagpalang araw, mga idol. So bago ko po ibigay sa inyo ang kwento ng buhay ng isang PWD na ito, gusto ko lang po sanang humingi ng isa pong paumanhin na ang video pong aming ipapakita sa inyo ay hindi po pagbibigay walang respeto sa atin po mga kababayan na may nararamdaman. Bagkus ito po ay isang paghanga sa mga taong kahit sila'y nahihirapan ay gumagawa po sila para sila po ay magpatuloy sa kanilang buhay. Ito pong si Kuya, mga idol, ay isa po sa aming tinugunan. Pagpasensyahan nyo na, mga idol, na ang aming binigay po sa kay Kuya ay sa abot lang din po ng aming kakayahan. Sapagkat ito po ay isang PWD na matatagpuan po sa Litalip, Jose Dalman, Zamboanga del Norte, mga idol. Si Kuya po ay inborn na po talaga na ganyan maglakad. Ang masakit lang pakinggan, mga idol, at panoorin sa video na ito, dahil sa kalayuan din ng igiban, ito si Kuya ay nag-iigib lang sa atabay o yung tinatawag na bukal na tubig, mga idol, na madumi. Sila ng kanyang pamilya, mga idol, ay hindi po sila magkasama, malayo. Tingnan nyo, mga idol, napakadumi po ng kanyang iniigib na tubig. Yan po ay kanyang iniinom sapagkat wala naman po siyang ibang mapagkukunan ng tubig. Kaya nga humahanga talaga ako dito kay Kuya. Kahit sa ganong kalagayan niya, hindi siya nagpakita ng nalulungkot siya o nababagabag. Bagkus siya ay masaya sa buhay na kanyang nakakamit ngayon. Kaya saludo po ako nito ni Kuya, mga idol, sapagkat kahit ganun pa man na siya ay may kapansanan, mga idol, pinipilit niyang lumaban sa hamon ng buhay. Sa kahit anong maruming tubig, iniinom niya. Giigib siya sapagkat yun lang din naman ang malapit na igiban. At maliban dun, mga idol, sa hindi po nakakaalam, si Kuya po ay masipag sa pagtatanim. No? Hindi katulad ng iba na mga may kapansanan na talaga naman pong bumibigay na. Nandiyan na lang sa kanilang bahay, o yung iba naman nakahiga na lang. Si Kuya ay patuloy na nagsusumikap na makasurvive siya sa buhay na kanyang nararanasan ngayon. Kaya mga idol, ako po sana ay humihingi sa inyo ng suporta na sana masuportahan nyo po itong video ni Kuya. Dahil ang kikitain po nito, mga idol, ay atin pong ibabahagi kay Kuya sa amin pong pagbabalik sa aming lugar, sapagkat ito si Kuya ay kababayan ko rin po sapagkat ito po ay naninirahan sa Zamboanga del Norte. Ayan, mga idol, sa kalagayan ni Kuya, siya talaga po ay karapat-dapat tulungan. Dahil kahit ganun ang kanyang sitwasyon, patuloy siyang nagbibigay inspirasyon sa iba na patuloy na lumaban, mangarap, magtiwala sa Amang May Likha. Kahit ganun pa man ang katayuan niya o ang kapansanan niya sa kanyang katawan, patuloy siyang nagbibigay ng pagpapahalaga sa kanyang sarili. Ayan, mga idol, sa video na inyong makikita, ipapasyal tayo ni Kuya sa kanyang garden, isang maliit na garden na kung saan doon po siya nagtatanim. Kaya ako po talaga ay nagpapasalamat, mga idol, na sana po mapagbigyan ninyo ako na ma-share nyo po itong video na ito para naman po sa ganon, ito po ay may magiging bunga para sa aming pagbabalik. Mayroon po kaming maihahandog kay Kuya. Maraming salamat talaga, mga idol, sa inyong walang sawang suporta sapagkat ang layunin talaga ng Facebook page ko na ito, kahit ako po ay nagbibigay ng mga good vibes sa inyo, ay makapaghandog sa abot ng ating kakayahan sa kung sino mang tao na karapat-dapat nating bigyan ng tulong. Kaya sana naman, mga idol, paunlakan nyo po akong ibahagi sa iba para magsilbing inspirasyon sana ang video na ito na patuloy tayong lumaban at mangarap. Magtiwala lamang sa taas, mga idol, sapagkat nasa tao ang gawa, nasa Diyos naman po ang awa. Maraming salamat, mga idol, sa inyo pong panunood. Sana magsilbing inspirasyon ito sa inyo na tayo po ay manalig lamang sa Amang May Likha. Maraming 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 salamat sa inyong lahat. Sana maibahagi at mai-share nyo rin po ito sa iba para kapulutan po ng aral ng ating mga kababayan Pilipino. Maraming salamat.